Natayan! Nag-school ako noon! Alam ko, kinuha mo!
Ibalik mo na, E J. E J. E J, balik mo dyan gamit na.
Nalo!
Nala Majay.
Ay, nalog din ako.
Hindi na nakong.
Papaling kayo maggumatang hindi iling!
Anta gumatang tanto lang giilid ang daman. Wen?
Wala doon. Mas gusto ko pa yun.
Baka.
Binigay naman yun ni Dwayne.
Ne? Sino nagbigay yon?
Ni Dwayne.
Anta gumatang tanto jay tayog.
Baril-baril ka ba? Agay ayaw na! Agay ayaw na!
Tama na, tapan tanto jay tayog. Hanggan. Wen? Gumatang tatikas jay tayog. Ah?
Gusto ko na talaga lumayas!
Huwag kang lalayas, anak. Ah?
Gusto ko na lumipas sa bahay! Gusto ko na sa Amerika!
Nilipat tanto. Wen?
Para walang, para walang away! Pilit ka! Ikaw ba usap ka?
Biro kami tangan nalaing baka tatalang.
Pag wala naman kayo.
Ha?
Dati nga wala, wala kaming pasok eh. Tapos kayo may pasok, di ko na kinukuha yung mga gamit mo. Tapos ako, kinukuha mo. Porkit wala lang ako.
Hindi na, anak. Gumatang tanto jay tayog.
Binibigyan ka ni ako ng lastika, binibigyan naman kita. Tapos kinukuha mo yung ano ka.
Bili tayo sa tayog, Wen? Ay, bagam kanya ni Papam tama ang pantay jay tayog. Sumurot ta.
Nilulusot dito.
Ano yun? Patingin.
Yung ganon-ganon.
Anong ginagawa? Saan nabibili yon?
Yung nilulusot dito, yung green-green, umiilaw pa yung sa gabi.
Umiilaw sa gabi? Eh, baka sa Shopee yun. Baka sa Shopee.
Ayaw ko nang pumasok.
Huwag kang papasok ka, ah. Di magagalit si madam.
May kumuha kasing gamit ka.
Binabantayan ko naman. Baka nahulog lang dyan. Hanapin mo mabuti, anak ko.
Hindi na nahulog.
Ayusin mo. Ayusin mo gamit mo, anak. Wen? Hindi na, hindi na.
Ayusan to di gamit mo, iduling mo. Wen? Agkita tati pagkabilan.
Mama, pag, nag, pag nagawa na yung bahay natin sa kantina, magbabalagay ka ng password sa kwarto ka.
Sige, password ang tamin. Opo. Wag mo ibi-, wag mo ibibigay yung password number, no?
Ano?
Hmm, sto garudan.
No, pati kami, pagtantungan lang. Ang totoong bahay mo sa natividad.
Madi, madi.
Hindi naman kita pinsan. May pinsan ba akong nanguha ng gamit ko? Ibigay mo na kasi.
Tama na ah, wag na. Gumatang tanto lang ng Shopee na pinpintas. Kulay pink. <clears throat> Wen?
Umiilaw ba yan?
Oh, siyempre ah, dahil di Shopee ajay. Tan.
Ayaw ko na ng ganun. Ibang Shopeehan mo na lang.
Oo, sige garudan. Tan, tan.
Ito ah.
Jay.